At impormasyon sa mga pangyayari ngayong darating na eleksyon. Abante Radyo Eleksyon twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Gamitin ang karapatan ngayong halalan. Boto mo, pangalagaan. Abante Radyo Eleksyon twenty twenty-five. Eleksyon twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Dito sa fourteen ninety-four D W A R Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Abante Eleksyon twenty twenty-five. Abante Eleksyon twenty twenty-five.
Mga pare koy, January twelve, twenty twenty-five nang ilunsad ng COMELEC ang gun ban sa buong bansa. Kaugnay ito sa nalalapit na twenty twenty-five national at local elections. Nakapaloob sa gun ban ang pagtatalaga ng isang COMELEC checkpoint sa bawat lungsod at munisipalidad. Maaari ring magkaroon ng on-the-spot checkpoints kung kinakailangan. Kung wala kayong Certificate of Authority, aba, bawal po kayong magdala o mag-transport ng firearms at deadly weapons sa labas ng inyong mga bahay. Batay sa Resolution Number one one zero six seven, maaaring hanapan ka ng dokumento ng mga nakabantay sa COMELEC checkpoints kung may nakitang paglabag. Paalala lang po, magtatapos ang gun ban sa June eleven, twenty twenty-five. O ayan mga kaabante, dagdag impormasyon lang para makaiwas tayo sa problema kaugnay ng gun ban. Lumabas at bumoto sa Mayo dose. Ako po si Marlo Dalisay ng programang Pare Koy.
Abante Eleksyon twenty twenty-five. Abante Eleksyon twenty twenty-five. Mga kaabante, ngayong Fire Prevention Month, narito ang mga dapat tandaan para ligtas sunog tayo. I-unplug ang inyong appliances kung hindi ginagamit o kung aalis ng bahay. Maglagay ng fire extinguisher o mag-install ng fire protection system. Manatili sa kusina habang nagluluto. Alisin o palitan ang sirang appliances. Bantayan ang nakasinding kandila. Sumunod at makiisa para ligtas sunog. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo.
Aabangan, aasahan at aaliwin. Aabante na ang mga chika mula umaga, tanghali at gabi. Walang inaatrasan at hindi dapat isantabi. Ito ang tandem na aariba, aalog sa mundo ng showbiz. Walang lusot ang mga chika at walang magmimintis. Rey Pumaloy at Dondon Sermino sa talpakan, upakan at kantsawan ng mga chikang aaminin. Dito yan sa D W A R Abante Radyo.
Aabante na ang inyong mga kasangga. Si Robert Tan sa pagbibigay balita. Laging handang serbisyo naman ang hatid ni Joey Rebate sa labas ng himpilan. Aksyon Abante! Aksyon Abante!
Abante, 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 abante!
Magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos apat na dekada.
Ang number one tabloid bilang radyo, T V na.
Kaya kami pa rin
ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati
entertainment!
Para kompleto rekados,
dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best! Balita.
Entertainment.
Sports to.
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas! Huwebes, March thirteen, twenty twenty-five.
Probinsya Headline.
Sa Lusob Probinsya, mga headlines ngayon, first quarter nationwide simultaneous earthquake drill twenty twenty-five. Kasado na po sa hindi lang sa Laguna, sa buong bansa.
Probinsya Headline.
Eastern Mindanao Command tiniyak na manatiling non-partisan sa mga political na usapin daw sa bansa.
Probinsya Headline.
May puting sasakyan mga kaabante na nangunguha ng mga minor de edad sa Atimonan, Quezon. Kinumpirma na ito ng hepe ng pulisya.
Probinsya Headline.
Hala, nawawalang bag na may lamang pera naman na pampagamot sa anak na ibalik sa may-ari sa Davao.
Excellent! Probinsya Headline.
Yan po ang mga headlines sa Lusob Probinsya today, Huwebes. Napakainit sa labas. Huwag ho kayo masyadong ma-expose, ha? At hanggang alauna magkakasama-sama po tayo. Kasama siyempre lahat ng sangkap ng Lusob Probinsya at ang inyong mga pambatong provincial reporters para sa mabilis, mabangis at walang mintis na balita.
Abante Radyo Live Report.
Alas dose trenta y nuwebe, unahin natin muna sa ang syudad ba tayo today?
Tamok Syudad, Syudad.
Puerto Princesa City. Maganda pong syudad to. Mga kaabante, ang ating tampok today, Mimaropa, ang rehiyong sumasakop sa Puerto Princesa. Ang Mimaropa ay uh, Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan.
Excellent!
Siyempre, ang Puerto Princesa City ay nasa probinsya ng Palawan. Pinakamalaki ang Palawan uh, na probinsya in terms of land area. At ang kanila pong mayor dyan ay si Mayor Lucilo Bayron. Si Mayor Bayron ay merong sixty-six na barangay. Uh, madami-dami po ito. Ang kanyang vice mayor ay si Maria Nancy Socrates. Lingwahe sa Puerto Princesa City ay Tagalog, uh, Ibatag at saka Palawanon. Sariling dialect po nila yan. Iyan ang Puerto Princesa City. Magandang puntahan.
Tamok Syudad, Syudad.
Ito na mga reports kagad.
Abante Radyo Report.
Buena mano po yung first quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Tandaan nyo pa ba yung basic dyan? twenty twenty-five po, isasagawa mamaya sa Laguna. Umabante sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report.
Kabanteng Nilo, go!
Isasagawa mamayang hapon ng Office of the Civil Defense ang first quarter nationwide simultaneous earthquake drill para sa taong twenty twenty-five. Ang ceremonial pressing of the button o hudyat ng pagsisimula ng earthquake drill sa buong bansa ay gaganapin sa Santa Rosa City Hall Auditorium sa Santa Rosa City, Laguna, alas tres ng hapon. Tampok dito ang iba't ibang aksyon at pagsasanay kabilang ang camp coordination and camp management. Ganon din ang debris clearing, search and rescue sa mga biktima na natabunan ng mga gumuhong istruktura, mass casualty incident management, pag-apula sa sunog at iba pa. Ang N S E D ay mahalaga sa pagpapalaganap ng kahandaan na sakuna at kamalayan sa kaligtasan ng publiko. Kasama ng Office of the Civil Defense ay daraos na N S E D ang Department of Social Welfare and Development, kasama rin ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology at ang mga lokal na opisyal ng Santa Rosa City at ng probinsya ng Laguna.
Nilo, ano yung basic sa earthquake drill?
Akos.
Ano yun? Uh, duck, ano yun? Uh, duck, hold, and...
The uh, uh, cover and uh, hold.
Ayun. Saan po?
Kulang pa, medyo <laughs> nalimutan.
Oh, may parang may, na, may nawalang isa, no? May naligaw. Sa, saan tayo pupunta pag lumilindol?
Sa mall. Ah, hindi, sa, sa open space.
<laughs>
Actually, kani, kanina, kanina yung ibang mga eskwelahan dito sa Calabarzon, eh, nagsimula na ng umaga para hindi na sila makipagsabayan dito sa init ng panahon.
Ah, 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 sige.
Uh, no, pero hindi, uh, hindi unannounced ng mga na-monitor ko kanina dito sa mga eskwelahan dito, unannounced ng mga school officials, bigla na lamang uh, uh, pinatunog ng mahaba yung kanilang bell.
Ah, ah, para alarma. Mm-mm.
Takbuhan yung mga bata at akala eh, si, kasi yun din ang senyas kapag ano eh, kapag may basurang dadaan, yung
Ah, ayun nga. Totoo yan. Uh, so at least naman lahat nag-cooperate, walang tumakas at nagpunta ng mall.
<laughs> wala naman.
Wala, wala. Okay.
Pero nung, ma- nung malaman ng mga estudyante na mukhang hindi basura yung dadaan at parang uh, sanay na sila dito, uh, parang kabisado na nila yung uh, earthquake drill, nagkusa na, alam na nila yung apat na yung kanilang gagawin na apat na bagay na uh, lumabas na sila patungo doon sa open na uh, open space area na Uh, designated place para sa nga kapag may, may mga ganito na mga mangyayaring kalamidad.
Bumalik. Ah, ah. Oo. Basic thing. Ah, ayun. Open, safe ground dapat. At uh, siyempre kung gusto natin tumakbo basic sa ilalim ng lamesa, dapat yung lamesa ay matibay-tibay, ha?
Ayun, oo.
Uh, thank you, Nilo.
Basta't laging tanda na lamang yung duck, cover, and hold.
Cover and hold.
Ayun.
Ayun. Thank you, Nilo.
Okay, ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live.
Report.
Maraming salamat, Nilo Del Carmen, Abante Radyo Calabarzon, alas dose kuwarenta y kuwatro. Uh, marami po mga senaryo siyempre sa Lindol at ang M M D A natin, di ba pang local government units, handa na rin today. Mamaya, uh, yung iba naman kasi ginagawang katatawanan na lang yan, pero seriously po ang lindol ay isang bagay na wari ko pag hindi natin pinaghandaan at isinapuso din yung paghahanda, pag dumating, wag naman sana, eh kayo rin ang matatawa na wala nang bukas pa. Eastern Mindanao Command, tiniyak pong mananatiling non-partisan daw sa mga political na usapin sa bansa.
Excellent!
Gandang pakinggan, ano po, umaabante sa balitang yan, Abante Radyo, Edith Isidro.
Lusob Report.
Ma'am Edith, napakainit na tanghali sa iyo dyan, Huwebes.
Tamang-tama talaga, napakainit ang tanghali mula dito sa Davao, Kabanting Body.
Apo.
Siniguro ng Eastern Mindanao Command na nanatili silang non-partisan sa mga kasalukuyang pangyayari sa Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ng uh, MinCom na nanatiling matatag ang pangako nilang pangalagaan ang pambansang seguridad at itaguyod ang katatagan sa buong bansa. Sinabi naman ng EastMinCom na ang mga usapin na kinasasangkutan ng mga dating opisyal ay nasa ilalim ng jurisdiksyon na naangkop sa mga ahensya ng gobyerno at mga EastMinCom na nanatiling mga propesyonal. Dagdag pa nito, nanatili silang determinado sa pagsunod sa chain of command at pagsunod ng mga legal na kautusan at pagsuporta sa mga demokratikong institusyon ng bansa. Ito si Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat si Edith Isidro at sa Abante Radyo Davao. Huwag kalimutang bumili. Sampung piso lang po ng Abante Tabloid. Mabilis sa balita at siyempre Abante Tonight, una sa balita mga ka-Abante ha.
Abante Radyo Live Report.
Sa Davao pa rin, meron pong nawawalang bag na may lamang pera na pampagamot pala sa anak na sa anak ang naibalik sa may-ari po uh, mga kaabante.
Probinsya Headline.
At matagumpay na naibalik sa isang ina yung bag na naglalaman ng pera na pampagamot ng kanyang anak. Naiwan ito sa Rizal Park, dyan po sa may San Pedro Square sa Davao. Nang dumalo uh, sa Pro Duterte Prayer Rally kahapon. Ayon po sa ina na taga Cotabato City pa, nagpunta siya sa lungsod ng Davao sa nakaschedule na pagpapagamot ng kanyang anak. Eh, naiwan noong kanyang bag na may lamang pera. Magkano ba? Ah, ito mamaya. Sa kanyang inuupuan dyan sa Rizal Park. Mabuti na lamang po at nakuha ng isang empleyado ng Davao City Hall yung bag na inaakala niya na naglalaman ng bomba.
Inireport niya sa kanyang hepe yung napulot na bag na nambuksan. Ito na ho yung pampagamot sa anak ng ina. two hundred thirty-nine thousand six hundred pesos cash. Naipon po niya yun pagpapagamot sa kanyang anak sa Davao sana. So naibalik. Good news. At maganda naman yung may ganyang uh, balita paminsan-minsan.
Abante Radyo Live Report.
Ordinansa na nagbibigay ng free meals o libre pong pagkain para sa mga nanay. Lalo tigit mga nanay na bagong panganak. Pinatutupad na sa Tabaco City. Umabante sa balitang yan, Abante reporter Rosas Olarte.
Lusob Report. Report.
Go, Miss Rosas.
Kabady, lahat ng buntis na manganganak sa pat- dito sa Tabaco City, Albay ay bibigyan na ng libreng pagkain sa unang twenty-four oras habang sila ay nasa lying-in clinic na pinapatakbo ng L G U. Ang implementasyon ng programa ay pinapatupad ng Tabaco City Health Office at kanilang mga partners. Ayon kay Tabaco City Mayor Krisel Lagman, ang City Ordinance Number eight dash zero six one Series of twenty twenty-four na may titulong Providing Free Meals to Postpartum Mothers While in Stay at the Lying-in Clinics Owned and Managed by the City Government of Tabaco ay nagbibigay ng libreng almusal o breakfast, lunch at dinner sa pamamagitan ng meal tickets. Mahalaga kasi anya ang unang, ah, dalawampu't apat na oras ng isang nanganak na nanay o unang araw ng nan-, nananay na nanganganak na mapakain ng masustansya at balanse, lalo na sa first-time mothers para sa baby na kailangan ng gatas ng ina.
Mm-mm.
Ang free meals ay available muna sa Family Wellness K-Link o Clinic sa Barangay Fatima, sa Mother and Child Lying-in Clinic sa Barangay San Antonio, at sa mga darating na araw ay sa Main Health Center sa Barangay Tayhi, sa San Miguel Lying-in Clinic sa Barangay Bisita, San Miguel Alba, ah, San Miguel Island.
Within, I see, within ano lang, ano, one, uh, the next twenty-four hours, one day.
Twen- Oo, free meals, lunch, ay ano, breakfast, lunch, and dinner.
Free meals. Dinner.
Sa, sa, sa mga ano nga, sa mga pribado nga, naalala ko noon ng nanay ko kasi ah, sa midwife niya gusto manganak.
Oo. Oo, oo. Okay.
Nasa, pinapakain siya ng tinolang manok.
<laughs> Tapos,
<laughs> Yun, yung, kaya kumaka-, kumakatay talaga ng manok ang pamilya para ipakain sa kanya after niya manganak.
oo, oo. At saka yung magpapagatas ata ng uh, mga, uh, di ba, yung uh, binibigyan naman ng malunggay ba yon na uh, Rosas?
Oo, gulay na malunggay.
Oo, yung ta- dahon ng malunggay daw, pampagatas. Alright.
Oo, saya.
Sige, talagang hanga kami sa mga kananayan talaga eh.
Ako, oo, ang daming, uh, very creative ng mga juices ng mga imagination.
Saludo kami sa inyo. Creative.
Pero maganda to, maganda to, Kabady.
Mm-mm. Very good, very good. Thank you, Rosas.
Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat. Yan ang mga programa na magandang paayuda ho, ha? Yung uh, mapakain nyo ng maayos at balansyado sa nutrients at kinakailangan ng minerals at lahat ng lakas ng isang inang nanganak. Oh, anong lalaki? Nanganganak? <laughs> uh, last, uh, last na agad itong report, Ogie. Ah, uh, ang bilis ah. Mabilis daw tayo. Binilisan ko talaga kasi baka bigla mag-brown out.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, stand by Ma'am Edith.
Probinsya Headline.
Sa Cavite, dineklara ng Office of the President ang Marso twenty-two na special non-working day holiday, non-working holiday po mga kaabante sa Cavite. Ito ay bilang paggunita naman sa ika one hundred fifty-six kapanganakan ni General Emilio Aguinaldo. Nakasaad sa Proclamation eight twenty-two na ideklarang holiday para po sa mga Caviteños ay ang ibinigay na opportunity para makilahok sa paggunita at pagkilala sa karangalan ng unang presidente ng Republika ng Pilipinas. Makilahok, hindi ho mag-mall, ha? Nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang proklamasyon ng Marso siyete. Si Aguinaldo po ay pinanganak noong March twenty-two, eighteen sixty-nine sa Cavite El Viejo, na ngayon munisipalidad ng Kawit. Ang kanyang ancestral home. Nakapunta na ba kayo sa bahay ni Aguinaldo? Napakaganda. Ibang klase talaga ang kanyang uh, brain sa paggawa ng kanyang bahay na yan, ha? Nasa Kawit po yan at naging historical site nang iproklama niya ang kalayaan ng Pilipinas noong eighteen ninety-eight.
Abante Radyo Live Report.
Alas dose singkwenta y dos, eto na siya! Davao L G U, patuloy yung pagtulong po sa mga Dabawenyo sa pamamagitan ng online Lingap para sa Mahirap program. Maabante sa balita, Abante Reporter, nagbabalik Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, balik sa'yo.
Yeah, maraming salamat ulit, Kaabanteng Uma, Buddy. Umabot na sa mahigit tatlong daang individual ang napagsilbihan ng online platform ng Lingap para sa uh, Lingap para sa Mahirap program ngayong twenty twenty-five. Base sa record ng Davao City Government mula Enero hanggang Pebrero ngayong taon, layo naman ang nasabing programa na bigyan ng tulong pinansyal ang mga mahirap na Dabawenyo. Noong twenty twenty-four, nakapagsilbi ang online Lingap ng two thousand eight hundred forty na mga kliyente. Ayon naman kay Joan Paralisan, ang team leader ng online Lingap, na tinutulungan nila ang mga Dabawenyo na nangangailangan ng tulong para sa kanilang mga bayan, uh, bayarin sa ospital at funeral services, dialysis, treatment at medical at laboratory procedure. Ito si Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you!
Abante Radyo Live Report.
Sa Bulacan, Ipatatayo daw po ng Alcala dyan sa Bulacan sa Pangasinan ang ikalabing limang Provincial Government Run Hospital na pakikinabangan ng mga residente mula sa tatlong karatig na munisipyo.
Headline.
Tatawagin ito Alcala Community Hospital at magagamit ng mga residente sa bayan ng Alcala, Santo Tomas, Bautista at Villasis. Ah, sa Pangasinan pala ito, hindi po sa Bulacan, ha? Sorry. Ayon kay Vice Governor Mark Ronald Lambino, two hundred million pesos ang inilaan nila para sa pagsasagawa ng ospital. At inaasahang sisimulan po ito ilang buwan mula ngayon. May adjustment din kasi ang structural engineers sa site kung saan ito itatayo, mga kaabante. At trese na ng Marso at uh, nais lang nating batiin ng special birthday ang mga kaibigan, kakilala, taga-subaybay ng Lusob Probinsya Today.
Happy birthday!
Buena mano na si General uh, Jerry Samudio. Happy birthday, General Jerry. Uh, kind regards, sir. Long time no see. Nelson, uh, sorry, Jay Lazaro. Happy birthday din today.
Happy
Uh, Alvin Materio, happy birthday. Louis Jean Ramos. Katrina Espinosa, Jonah Lisandro, happy birthday.
Happy birthday!
Uh, Eileen Camille Di Mataktak. Ganda na apelyido ni uh, Eileen eh. Happy birthday, Di Mataktak. At uh, Armeline Austria, happy birthday din today. Also kay Ma'am Edna Nogoy. Happy birthday po, Ma'am Edna. At kay Miss Cathy Villar. Uh, Cathy Villar, ayun. Miss Cathy Villar, happy birthday today. May you have many more blessings to come. Ha? Kind regards.
Happy birthday!
Abante Radyo Live Report.
Tumigil na yung birthday celebration ni Maridel. Tapos na? Parang nakaisang buwan din yata yun, di ba? Uh, sayang naman. Kala ko isang taon na talaga yan. No? Hindi bale, every day is birthday.
Pasyal Probinsya.
Bumawi si Courtney at ngayon ay pupunta na tayo sa Honda Bay. Kayo po mga nakapasyal na dyan sa Honda Bay ay makaka-relate kayo dahil ngayong mga summertime na itong super init, magandang magpunta ng Honda Bay. Ay tanyaghong destinasyon ito sa Puerto Princesa, Palawan, kilala sa kristal na malinaw na tubig at magagandang isla. Matatagpuan po sa hilagang bahagi ng Puerto Princesa at isang popular na lugar sa mga aktibidad gaya ng island hopping at saka po iba pa mga pwedeng gawin. Gaya ng uh, number one, uh, pwede kayong, speaking of mga isla dyan sa Honda Bay, ito po kasi cluster ng mga islands eh, na pwedeng puntahan nyo. Uh, ilang island ba itong binilang ni Courtney? Starfish Island, isa. Cowrie Island, pangalawa. Luli Island, pangatlo.
Excellent!
O, sa Starfish ay maliit na isla po yan, sikat sa mga uh, starfish. Oh, uh, starfish na isda at puting buhangin, maaaring mag-snorkeling at tamasahin ang kalinisan ng dagat.
Cowrie Island naman, alam niyo yung cowrie, shell po yan, ha? Hindi po si Kyrie Irving. Uh, ang Cowrie Island, kilala sa mga water sports at mga resort na nag-alok ng masarap na pagkain at mga amenities para sa mga bisita. Ewan ko lang kung ayaw nyo ng hipon, di ba? Sarap yan, may butter. At uh, yung Luli Island, isang isla naman po ito, ang pangalan ay galing sa salitang lulubog lilitaw, kaya Luli. Dahil po sa mga pagbabago ng tide kung saan ang isla ay lumilitaw o naglalaho, depende sa taas ng tubig. Maganda talaga dyan sa tatlong island na yan sa Honda Bay, ha, mga kaabante. Uh, personally, pwede nyo pong uh, maisasuggest ko yan. Yung mga aktibidad, island hopping, snorkeling at diving, uh, relaxation at picnic. Pwede kayong manilip ho dyan. Snorkeling ng mga isda at diving. Wala si Ogie nung nag-snorkeling, iba sinisilip. Mga shells. <laughs> Uh, malinaw po ang tubig kasi at saka mababaw lang din. Pag tumayo ka, baka hanggang uh, baywang mo lang doon sa ibang area. Okidoki! Pasyal syudad! Uh, tapos na tayo, pasyal probinsya na ito.
Pasyal Probinsya!
Kasangga mo ang langit. Nandito na po ang langit sa Abante Radyo sa pamamagitan ni Idol Ray Langit natin. nine to ten thirty Monday to Friday. Oh, subaybayan niyo po si Idol Ray Langit na kasama na natin sa Abante Radyo para sa Kasangga Mo ang Langit program. Yeah. Okay. Hanggang dito na lang. Salamat na marami sa L P Team. Ako si Buddy Oberas. Mabuhay, Pilipinas.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, T V na. Ito ang Abante Radyo T V.